Ah guys, ah, magandang umaga po sa inyo lahat. Ay, for today's video nga pala guys, ay share ko lang po sa inyo kung paano po ang tamang paghiwalay ng pork chop tsaka liempo, no, na hindi masisira po yung ating pork chop, na hindi po uh, maghiwalay yung balat tsaka laman, ano, na hindi po mahihiwalay yung balat.
Share ko lang po sa inyo kung paano po ang tamang pagtanggal ng pork chop saka kailangan po pag tinanggal yung liempo at saka pork chop, kailangan buo po itong laman na to.
Ayan, yung kailangan guys yung bilog na yan ay hindi po natin yan tatamaan.
Hindi siya matatamaan kasi pag natamaan to, pork chop.
Kailangan buo po yan pag tayo po ay nagtanggal ng uh, pork chop. Kasi pagka natamaan po yan guys, yung bilog na yan, pangit po ang pork chop, hihiwalay po yung balat sa laman.
Kailangan po buo lang itong laman na to. Hindi siya matatamaan.
Kaya pag in-slice mo, pangit. Kaya kailangan pagandahan natin, pagandahin natin ang pork chop na pag-slice natin ay hindi po maghiwalay yung balat, na maganda po siya tignan.
Kaya ito. Kailangan itong bilog na ito, kailangan buo siya.
Ayan po, pagka ganito lang guys mag-slice na ay maghiwalay ng pork chop tsaka liempo pagka pangtinda guys, para maganda po natin uh, ma-slice at maganda tignan pag i-display natin guys sa lamisa, no.
Kasi pag nat natamaan po itong laman na to, ang pork chop ay papangit sa maganda slice. Hanggang dito yung hiwa natin.
Ayan guys, uh, sana po ay magustuhan niyo po itong video na to at makatulong po sa inyo. Ayan po, uh, doon nga pala sa nag-request ng video guys na uh, yung mga nag-request po, pasensya na po kayo at hindi ko po muna magagawa yon, gawa ng ako po ay hango lamang po at hindi po ako bumibiyahe.
Yan. Hiwalay natin.
Ayan po. Ayan guys, uh, ganito lang po magtanggal ng pork chop, uh, maghiwalay ng pork chop saka kasim, ay liempo, na hindi po yun nasisira yung ating pork chop, na hindi po nahiwalay yung balat sa laman.
Maliit yung ating liempo kasi maliit yung ating baboy. Maganda siya slice yung
Kailangan guys yung bilog na yun na tinuro ko na laman na yun, kailangan buo po yun.
yung balat.
Kasi pag yun tinamaan, uh, papangit po yung pork chop, pangit po yung display pag uh, in-slice natin. Uh, ayan po, uh, sana po yung nagustuhan nyo po itong aking ginawang video at sana po makatulong po sa inyo.
Okay guys, maraming salamat.
Uh, maraming salamat po sa inyong lahat.
Sana may nakatulong po ito sa inyo.
Uh, God bless you all po. Bye bye.